Hi guys! Magandang araw!
Habang ako ngani ay nag-iisip ng aulamin,
ay bigla kong nakita iring chicken buffalo wings.
Ay wari ko'y pangmayaman iring pagkain na iri.
Bumili na ngani ako ng mga 8 piraso. Pagkatapos ko nganing mahugasan ay hiniwaan ko ng bahagya para pag binabad ko ay manuot yung lasa hanggang laman.
Ay pag garining mga pagkain baya naman ang nasa isip ko ay mga pagkain sa restaurant.
Ay pangalan pa lang ay sosyal na. Naglagay lang ako din ng bawang na hiniwa ko ng maliliit.
Kaunting asin.
Naglagay din ako din ng Magic Sarap para pampadagdag lasa. Binudburan ko rin ng pamintang powder. Naglagay din ako din ng isang itlog.
Pagkatapos ngani ay minasads-masads ko para manuot yung lasa hanggang laman.
Pagkatapos ngani niri ay amarinade ko ng 30 minutes at alagay ko muna sa ref. After 30 minutes ngani ay alutuin ko na iri.
Nagpainit na ngani ako ng kawali at naglagay ako ng isang boteng mantika.
Cornstarch ngani ang ginamit kong breadings din dahil wari ko'y mas malutong iri sa manok. Nung mainit na ngani iring mantika ay isinalang ko na rin. Medyo light brown ngani lang muna ang pagkaluto ko dini dahil mamaya ay alutuin ko ulit iri. Atabi ko ngani pala muna iri ng mga 15 minutes. After 15 minutes ngani ay pinainit ko ulit iring mantikang ginamit ko kanina. Nung mainit na ngani iring mantika ay isinalang ko na iring mga manok. Pinirito ko ngani ito ng mga 1 to 2 minutes sa malakas na apoy. Pagkatapos ko ngani maprito iring mga pakpak na iri ay atabi ko muna. Ginisa ko ngani muna iring bawang.
Tapos naglagay ako ng ketchup.
Naglagay din ngani ako ng siling labuyo para may konting anghang, konting asukal. Naglagay din ako ng pinong paminta. Tapos hinalo-halo ko lang ngani yan hanggang sa medyo lumapot. Nung lumapot na ngani ay nilagay ko na isa-isa iring mga manok. Tapos hinalo ko lang ngani hanggang sa ma-absorb yung sauce. Ay iri na ngani ang resulta ng aking chicken buffalo wings.
Ay parang gusto ko ng isang bandehadong kanin dini.
Naglagay pala ngani ako dyan ng konting sesame seeds.
Ay ganyan man din sa mga restaurant, may pabudbud pa.
Aba ay syempre mas masarap yan kung may sauce. Naglagay lang ngani ako dyan ng mayonnaise, yung isang sachet.
Tapos kaunting bawang, kaunting suka, kaunting asukal, syempre pinong paminta ulit. Habang nahalo ko ngani iri, kako ay naisip ko anong dami ko waring makakain pag garini ang ulam. Subuki ba ninyo iri at maganon kayo ay para kayong kumain sa mamahaling restauran. Ah, ay wari ko'y wala pang 300 pesos ang nagastos ko dini. Ah, ay nung tinikman ko ngani dini ay talaga namang napapapikit pa ako sa sarap.
Masarap
Ngani yung sauce niya at bagay na bagay sa manok. Ngayon laang ngani ako nakatikim ng sauce na iri, kako ay masarap pala iring ganiring sauce. Para waring mauubos ko lahat iri.
sauce.
Ay paano, hanggang dini na laang muna. Bye!